Hello mga kaibigan, uh, ito ay paalala na pag tayo bumibili ng block, tandaan natin na bugan natin lahat yung mga daanan ng mga langis. Ayan, oh. Yan, yan, mga daanan ng langis yan. Yung oil pump, dyan, dyan niya uh, binubuga. Mga butas na yan. Dito, yan, papunta sa cylinder head yan. Oh, yan. Kasi uh, kapag matagal na nakadisplay yung mga, mga pyesa, yung mga butas-butas na yan, pinapasok na ng mga bubuyog at doon siya naglalagay ng clay para doon siya mangingitlog. Yan. Kaya kung hindi natin uh, i-check mabuti, uh, yan ang sanhip. Kaya hindi nagbubumba yung langis. Yan, kumakatok yung makina. Na-experience na namin yan. Uh, binuga namin pero hindi namin masyadong uh, chinek lahat. Basta linis-linis lang ng krudo, ng yan. Tapos nung naisalpak na namin, nung nag-break in kami, chinek ko, walang pupunta na langis sa taas. Tapos nung revolusyon na ganon, eh, bagamat walang lumabas sa langis, binaba namin ulit yung, yung makina. Nung nirecheck namin, yung mga daanan ng mga langis, yan, may mga clay pala na nakalagay dun sa loob. Uh, pinasok ng mga bubuyog. Ayan, oh. Yan, lahat ng mga butas na yan, yan ang daanan ng uh, langis. Kaya paalala mga kaibigan, pag uh, bumili tayo ng block, i-recheck natin lahat ng mga butas na daanan ng mga langis. Thank you mga kaibigan.